Maaga nga pala akong gumising ngayon dahil wala akong appointment papunta dun sa Meco. Dahil sabi nga dapat maaga kasi para ma-priority agad yung mga walang appointment. So dito nga pala ay alas sais ng umaga gumising ako. Medyo antok na antok pa ako sa part na yan. Nagsosi nga lang pala ako at nagpaalam na wag muna pumasok. Dahil nga aayusin ko yung lisensya ko at ipapakonvert ng para makapag-drive ako sa mga malalayong lugar. Kapag kasi nahuli ka dito ng mga pulis na wala ka talagang lisensya, matik yun, twelve thousand N T dollars yung babayaran mo. Pag kinumpute mo naman sa peso, aabot siya ng almost twenty-three thousand pesos. O diba sobrang laki no, nakaka-stress kapag nagawa yun sa'yo. Fast forward pala tayo guys. Bali dito nga pala nakaligo na ako at nakapagbihis na din. Bali nag-ayos lang pala ako dito at maya maya nga ay aalis na din ako. Before eight A M kasi dapat nasa Meco ka na para maiwasan natin yung mahabang pila. Sa mga gustong magkaroon ng idea kung paano nga pala kumuha ng lisensya dito sa Taiwan, tapusin nyo lang itong video na to. Ituturo ko sa inyo kung ano yung step by step ng pagkuha ng lisensya dito sa Taiwan nang hindi mo kailangang mag-exam. At sa halagang two thousand N T dollars ay makakakuha ka ng Taiwan driver's license. Nag-almusal nga lang pala ako ng kape dito dahil nasanay na din ako nang hindi umaalis ng dorm na hindi nagkakape. Alam nyo naman tayo mga Pinoy, kape is life talaga, di ba? <laughs> Bale dito nga pala kumuha lang ako ng Hansel biscuit pero meron tayong baon pampalipas ng gutom. Baka kasi pagdating natin doon ay maghintay tayo na matagal. Siyempre hindi mawawala dyan yung outfit check natin. Kitang kita naman mga pormahang Pinoy talaga ano. <laughs> Bago nga pala ako umalis, nilagay ko lang yung mga sampay ko dito sa may loob ng cabinet ko. Medyo tuyo na din naman mga yan kaya hindi na mangangamoy kapag nasa loob ng cabinet. Dahil kapag weekdays nga pala dito sa dorm namin ay bawal magsabit ng kung ano-anong damit sa may sampayan. Ang pwede lang iwan dyan na nakasampay ay yung towel tsaka yung tuwalya. Diba parang iisa lang yon? <laughs> Teka nga pala mga guys, nakalimutan kong mag-intro. Ako nga pala si Pat, O F W dito sa Taiwan. Kaya tara, samahan nyo akong kumuha ng driver's license dito sa Taiwan.
So what's up guys? So ngayong araw nga pala ay nagsosi ako. Pupunta nga pala ako sa Meco tapos sa M B O para ipatranslate yung driver's license natin para makakuha tayo ng driver's license dito sa Pin- sa Taiwan. So unang gagawin is pupunta sa Meco tapos pa-medical and then pupunta na sa M B O, yung parang pinaka L T O nila dito sa Taiwan.
Update ko kayo mga kabayan ano, kung ano yung mga dapat requirements o gagawin kapag kukuha ka ng license dito sa Taiwan.
So bali dito nga pala ay magmumotor lang tayo papunta dun sa sakayan ng bus. Nang makuha ko na nga pala yung motor ko ay bumiyahe na din ako agad-agad para hindi tayo abutan ng mahabang pila dun sa Meco. Bali ito nga pala yung mga requirements na kailangan mo kapag ikaw ay magpapaconvert ng Philippine Driver's License to Taiwan License, Passport, A R C o yung tinatawag na Alien Residency Card, tatlong passport size picture, yung Philippine Driver's License na I D card, tapos dalhin nyo yung resibo. Pinakamahalaga dyan yung resibo ng driver's license nyo sa Pinas. And then pagdating nyo nga pala sa Meco ay hahanapin nila yung Philippine Driver's License. So bali dito nga pala ay biyahe lang ako ng almost twenty-three minutes papunta dun sa Meco office. At ang bababaan ko nga palang station ay Chongqing Elementary School. So bali dito nga pala ay nakababa na din ako kaagad.
Bali yan yung Meco dito sa Taiwan. Sa mga nag-aayos ng mga papers, passport, visa, O E C, dito nila inaayos yung building na yan. So magtatanong ako, hindi ko alam kasi kung saan banda yun dito. So update ko na lang kayo mamaya mga kabayan.
So pagpasok nyo pala ng building sa may K G I Bank, ang piliin yung elevator is sa may left side pag manggagaling kayo. So nagkamali ako kaya babalik ako dito sa baba para dun sumakay ng elevator. Pagpasok nyo nga pala sa building, magtanong kayo sa information at makikita nyo dito sa twenty floor. Yan ang office ng Meco dito sa Taichung. Napaaga na nga tayo ng dating at wala pang tao at hindi pa nakabukas yung office. So dito nga pala meron ako nakasabay ng mga kapwa natin mga Pilipino.
So ayun mga kabayan, nakakuha na tayo ng affidavit ng authentication sa Meco. So bali ang gagawin ko ngayon, pupunta ako sa medical, tapos didiretso na ako ng M B O sa vehicle office dito sa Taiwan. So sa Tunghai yon, sa Dadu. So mamaya na lang mga kabayan, ipapakita ko sa inyo kung paano yung process tsaka yung ano itsura nung license nila dito sa Taiwan. So yun mga kabayan, nandito na tayo sa pagpapamedikalan. So ang technique dyan, bago kayo magpunta sa M B O, daan muna kayo sa medical para hindi na kayo pumila. So dito na ako. So balitaan ko na lang kayo pag natapos na ako. Bali nasa two hundred N T lang naman yung bayad dito. So ayun mga kabayan, ano, dito na tayo sa M B O, sa parang L T O ng Taiwan.
So naghihintay lang ako ng number ko.
Andito na nga pala ako sa M B O at hinihintay ko na lang yung number ko na tawagin. Bale yung sa pinagpamedikalan ko nga pala kanina, yan nga pala yung papel na yan. Yan yung naging result ng medical ko kanina. So ang ginagawa lang naman doon yung Ishihara eye test, yung about sa hearing sa tenga, tapos ipiphysical test ka lang ng doktor. So bale dito nga pala tamang hintay lang ako. Pagdating ko nga pala dito sa may M B O ay ako na lang yung last na tao dito at naabutan pa ako ng cut off hanggang five P M Pero hindi pa rin nila ako pinaalis at tinuloy pa rin nila yung proseso. Kahit na ako na lang yung nag-iisang tao sa loob ng office. Ganun nga pala sila kadeterminado kahit na cut off na ay tinuloy pa rin nila. So bale dito nga pala nakalabas na ako at nakuha ko na yung license ko. Napakonvert na nga yung Philippine driver's license ko into Taiwan driver's license. So ang total nga pala na binayaran ko at nagastos ko mula sa MECO, sa medical at dito sa may M B O, umabot lang siya ng mahigit dalawang libo New Taiwan dollar.
Ayan ano, nakakuha na tayo ng lisensya, napa-convert na natin sa Taiwan license yung Philippine license natin. So ganito nga lang pala yung itsura niya. So papel lang siya na nilaminate tapos merong picture. So ganun lang kasimple mga kabayan. Sana makakuha din kayo ng license nyo dito sa Taiwan kapag andito na kayo. So kapag po kayo pupunta dito, dalhin nyo po yung resibo tsaka yung I D card. Importante po yon. So yun lang. Maraming salamat sa panonood ninyo. Ingat kayo palagi. God bless. So andito ako sa L T O ng Taiwan, M B O. Yan. Sobrang bilis lang yung pagpapatransfer kapag andito ka na. So ten minutes lang ganon. So tapos na agad. So pauwi na ako. Ingat kayo palagi mga kabayan. God bless.